Ayun, mga idol, good morning. Ayan o, meron tayong dalawang pasyente ulit ngayon. Isuzu Crosswind, saka Suzuki Ertiga. Ayan. Papalit tayo dito sa Ertiga naman, ipalitan natin ng dalawang shock mounting kasi matagtag na. Saka CV joint outer kasi lumalagatok na pag sinasagad iliko. Yun, CV joint outer. Tapos dalawang shock mounting yung papalitan natin dito sa Suzuki Ertiga. Yun naman, ano, alternator hose. Takot ng langis. Palitan din natin ito ng alternator hose. Tapos ng langis dito. Ito naman, dalawa, mixer. Kailangan pang i-road test. <laughs> Kailangan pang i-road test to kasi umuhugong ang bearing. <laughs> Yan mga idol. Kasama na rin yan.